Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kahirapan makakausap. Dahil mas gusto ang makapagtrabaho ng nag-iisa na matahimik at laging pangarap na makagawa pa ng ibang pagkita ng pera para sa pamilya, maaruga sa pagkain ng pamilya para maging maayos ang bawat kalusugan, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at sa pera ay mas gusto ang pamilya ang gagastusan, kaysa magpautang sa ibang tao. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 27, number 11 at number 36. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isipang mainipin. Ayaw ng mahabang usapan, mas gusto ang rektahan na pag-uusap, at kung sa pamilya ay ayaw magsasalita ng mataas para walang maging suliranin sa bawat relasyon, sa trabaho ay masinop na masipag sa mga dapat na matatapos, at hindi makikisuyo sa ibang tao kung sa mga gawain, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 10, number 17 at number 32. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling pwedeng mainis kagad sa mga salitang pangit na madidinig, lalayo na lang para walang makaaway, at kung sa trabaho ay hindi basta magtitiwala para walang maging suliranin sa mga gawain, at wala sa isipan ang magselos, laging naniniwala sa sinasabi ng minamahal, at may maunawain ugali sa tahanan para laging masaya ang pamilya, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 32, number 21 at number 28. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain ugali. Pag nasa trabaho para makagawa ng maayos at makaiwas.
Sa mga suliranin, at pag nagsalita ay gagawin ng walang alinlangan pag alam na tama ang dapat na magawa, at sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto at ayaw ng may madidinig na pagmumura para walang makapasok na bad energy sa tahanan, at sa pera pagkikita ay walang kalokohan, dapat ay maayos para walang babalik na karma ng kamalasan, ang nasa isipan ng masayang makapamuhay ng maayos, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 24, number 36 at number 8. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga ang ugali. Para makagawa ng naaayon na pag-asenso ng buhay pamilya, at sa trabaho ay madisiplina, hindi makukuha sa mga palakasan o suhulan ng pera. Sa pera ay ayaw ng mga usapang utangan dahil para sa pamilya ang perang kinikita, at ayaw nang din ng usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera sa ibang tao sa pamilya ay may kaluwagan magbibigay ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 15, number 36 at number 29. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may ugaling mapagmasid sa mga nakikita para kung magsasalita at gagawa ay maging maayos, masikap sa buhay para makagawa ng pag-asenso ng pamumuhay, at ayaw ng usapang chismisan, mas gusto pa ang makapagtrabaho ng dapat na matapos, at kung sa pera ay may kaluwagan sa pamilya na magbibigay, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 24, number 10 at number 36. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali para sa pamilya lalo na sa mga anak, para laging may maayos na relasyon, at sa trabaho ay matahimik na gagawa, mas gusto ang gumagawa kaysa makipagkwentuhan, at sa pera ay madaling lapitan ng mga kakilalang tunay at may kahandaan makatulong din sa mga kapatid, ayaw lang ng usapan na tuksuhan ng pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number 14, number 11 at number 24.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mapanuring mata. Para ang dapat kakausapin ay makakapag-ingat at laging uunahin na makagawa ng maayos na pakikipag-usap, at kung magsasalita ay hindi basta gagawa para ang sasabihin ay hindi mapipintasan, may katapangan ang ugali at masipag sa gawain sa trabaho, sa pera ay hindi talaga basta magpapautang, mas gusto na maibigay sa pamilya ang pera, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 10, number 25 at number 36. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw
Ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, mausisa na ugali para ang dapat na magawa ay maitatama ng maayos, at sa pagsasalita ay maingat para walang maging kaaway na tao, sa trabaho ay laging uunahin na makatapos ng maayos, ayaw ng usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at kung sa usapan kaberdehan ay ayaw iiwanan na kagad ang ganoong pag-uusap, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 18, number 25 at number 40.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matahimik na ugali, na may katapangan na magagawang ilabas pagkailangan. At laging uunahin ang mga ginagawa para sa kasiyahan ng buhay pamilya, maunawain ang ugali sa pamilya para walang maging suliranin ay masaya ang pamumuhay, wala sa isipan ang magbigay kagad ng tiwala sa mga kausap, laging nag-iingat sa pamumuhay, kung sa pera ay masinop hindi basta magagawa na magpautang ngayong araw, may tiwala sa minamahal, wala sa isipan ang magselos at laging maayos na pagkain para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 25, number 40 at number 11. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging masinop sa mga gamit sa tahanan at maging sa hanap buhay para maging maayos ang trabaho, masipag at ayaw ng nagpapataan sa gagawin, may maunawain na ugali dahil matahimik na araw ang gusto, malambing sa pagmamahalan para mapasaya ang pamilya, hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad para ang buhay simple at masaya sa araw-araw, Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 21, number 18 at number 20. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pera ay hindi makukuha. Sa suhulan ng pera mas gusto ang magsikap para kumita. Para makapagtrabaho ng maayos na makakaipon ng pera. Para sa magandang pamumuhay, masuyo sa mga kapamilya. Laging nasa isipan ang gumawa ng masaya para laging may good energy sa mga ginagawa, at may kadaliang mabilis magdaramdam ang ugali kaya iiwasan ang usapang mahaba, at wala sa isipan ang magpautang, mas gusto ang mag-ipon ng pera para sa pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 24, number 36 at number 10.